Magandang umaga, mga idol. Pa-imbak na naman kami ng mga kahoy. Kasama ko pala yung mga pamangkin ko. Ayan si Shane at saka si GB. Yan, idol, oh. Kukunin natin yan. Marami. Ito may isa. Ay, durog na. Kinain na ng mga anay, idol, oh. Sayang. May tubig, mga idol. Ayun oh. Papasukan yata ng tubig ng ulan. Pero okay na tayo, idol. Mabilad naman to sa araw eh. Hanap pa tayo ulit, mga idol. Marami dito. Ayan. Mahaba. Hilain mo lang. Hilain mo. Yan, idol, oh, nakakita siya ng isa. Kasi hindi yata matanggal yan, oh. Hindi matanggal, nakakapit sa ano eh. Putulin mo na lang ng espading. Yung kinukuha namin, mga idol, mga ano, puro kawayan kasi pag kahoy kasi, pag naulanan yan mga kahoy, ano, hirap ano, magpaapoy. Kasi basa, tapos yung iba, sumisipsip ng tubig. Hirap patuyuin pag walang init. Umuulan kasi dito sa amin, mga idol. Kaya yung kinukuha namin, mga idol, yung mga kawayan kasi mabilis ano, mabilis lang magpaapoy tapos bilis maka ano, makapagluto.
May buto dito, mga idol, oh. Ewan ko kung anong hayop to. Yun, oh. Buto yata ng hayop yun, mga idol. Baka aso. May budlay kuhaon. Ano sabit? Yan, yun. Espading yung gamit niya, busing, eh. Wala siyang ano, itak. Hirapan sa magputol. Pasok mo na yun sa sako. Dami na kahoy mga namin, mga busing, oh. Ayan. Mga idol, ito na yung mga kahoy namin, mga idol. Uwi na kami. Nagugutom na, alas 12 na, hindi pa kami kumain. Salamat, mga idol.